Magandang araw, mga bata! Ako si Lola Rosa at welcome sa Kwentong Pambata ni Lola Rosa. Ngayong araw, may dala akong isang makulay at mahiwagang kwento na tiyak magugustuhan ninyo. Handa na ba kayong makinig? Heto na ang Alamat ng Bahaghari. Alamat ng Bahaghari. Noong unang panahon, magkalapit lang ang langit at lupa. Ang mga tao ay nakakapunta sa langit at ang mga diwata mula sa langit ay bumababa rin sa lupa para tumulong sa mga tao. Masaya at mapayapa ang mundo noon. Ang mga tao at diwata ay nagtutulungan. Kapag may batang may sakit, may diwata na tutulong. Kapag tagtuyot, sila ang nagpapadala ng ulan. At sa gabi, pinapailaw nila ang langit ng bituin para hindi matakot ang mga tao. Pero isang araw, may isang masamang hari. Ang pangalan niya ay Haring Silakbo. Gusto niyang kunin ang lahat ng kayamanan ng mga diwata, mga gintong hiyas, makinang na perlas, at mahiwagang alahas. Pumunta siya sa langit at ninakaw ang mga ito habang natutulog ang mga diwata. Nagalit ang mga diwata nang malaman nila ang ginawa ng hari. Kaya, isinara nila ang daan sa langit. Wala nang tao ang pwedeng makakyat. Nalungkot ang mga tao, lalo na ang mga batang dating kalaro ng mga diwata. Nawala ang saya at nawala rin ang liwanag sa mundo. Pero may isang diwata na naawa sa mga tao, ang mabait at magandang si Diwata Liwayway. Sabi ni Diwata Liwayway, hindi lahat ng tao ay masama. Marami pa rin ang may mabubuting puso. Kaya gumawa siya ng tulay na gawa sa liwanag at kulay. Ito ang tinatawag nating bahaghari. Ang bahaghari ay lumalabas tuwing umuulan habang may araw. Ayon kay Diwata Liwayway, ito ay paalala na hindi tayo nag-iisa. Kahit hindi na tayo makapunta sa langit, ang mga diwata ay naroon pa rin, nagbabantay at handang tumulong sa mga mabubuting bata. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang alamat o kwentong bayan natin ngayon, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod nating kwento. Ako si Lola Rosa at ito ang Kwentong Pambata, kung saan bawat alamat ay nabubuhay muli sa ating imahinasyon. Hanggang sa susunod na kwentuhan, paalam at maraming salamat.